Magandang araw, mga ka-seafarer, andito pala tayo ngayon, nagre-ready ang ating mga gamit. Sa sunod na araw kasi ay flight na naman na nga natin. Kaya itong mga grocery na pinamili ko ay inayos ko na rin ngayon. Itong supply na ito ay gagamitin ko sa loob ng isang buwan.
Halos nga ang mga dala natin ay dilata at noodles. Siyempre hindi mawawala ang biskwit dyan. Nasa mga 5,000 din yung gastos natin dito.
Pag sa barko mo kasi ito bibilhin, triple na kasi ang price nito. Kaya nagdala na rin ako na yung kakasya dito sa aking isang maleta. Pagtapos ng isang maleta, ito naman ang inayos ko, yung isang aking maleta para sa personal kong mga gamit. Dalawang maleta lang talaga ang dinadala ko pag aalis ako. Kinagabihan nga ay nakareceive ako ng tawag sa aking bayawin na nanay ko daw ay dinala sa ospital. Kahit medyo pagod pa nga tayo ay dumiretso na tayo kaagad dito sa San Lorenzo Hospital dito sa Naic. Salamat sa Panginoon Diyos dahil okay naman ang aking nanay. Pagsapit ng 4:30 ng umaga, ako naman ay pupunta sa airport at hinatid ako ng aking mag-ina. Habang nasa loob nga kami ng sasakyan ay tahimik kaming nagbabiyahe. Pagkalipas nga ng ilang minuto ay nandito na tayo sa airport at naabutan natin yung ating mga ka-seafarer na kasama natin dito sa Anthem of the Seas. Dumiretso kami dito sa loob para mag-check-in luggage. Pagtapos ko mag-check-in luggage ay bumalik ako dito sa may Jollibee para kumain kami ng breakfast ng aking mag-ina. Heto nga, habang kumakain kami ay pinagmamasdan ko yung aking mag-ina. Alam niyo, medyo mabigat yung dibdib ko dahil alis na naman tayo. Pagtapos namin kumain ay nagpaalam na rin ako sa kanila. Ito yung part na pinakamahirap kapag aalis ka na. Napakabigat talaga sa dibdib tuwing aalis. Nung medyo lumalayo na ako sa mag-ina ko ay medyo tumutulo na yung luha natin. Kaya nagpapatatag na lang sa sarili ko. Siyempre iniisip ko yung kinabukasan nila kaya kung bakit ako aalis para maghanap buhay sa ibang bansa. Tama na nga yung drama ay lilipas din yan. Pagdaan nga natin sa immigration ay dumiretso na tayo dito sa boarding area. 8:30 ay pinapasok na rin kami dito sa eroplano sa Philippine Airlines na pala tayo sasakay. Ang biyahe pala natin ay Manila to Singapore. Sa totoo lang, first time ko sumakay dito sa Philippine Airlines. Ayun oh, nagde-demo si ate flight attendant oh. Pinapakita na lang niya kung paano itong mga gagamitin itong mga aparatong ito just in case na emergency. At yun, pagkalipas ng 3 oras ay nandito na kami sa Shenzhen International Airport. Ang kagandahan dito sa Singapore ay pagdaan mo sa immigration ay napakabilis lang ng proseso. Basic lang, i-scan mo lang yung passport mo, pagkatapos nun, ayos na. Nag-standby kami dito muna sa waiting area ng mga shuttle. Pagkalipas nga ng 30 minutes ay dumating na rin yung shuttle bus na maghahatid sa amin papunta doon sa hotel kung saan kami mag-check-in at mag-overnight. Kinabukasan pa kasi kami magsa-sign on. Pagkalipas nga ng ilang minuto ay nandito na kami sa Accor Hotel. Ito na halos lahat yung mga kasama ko crew member na magsa-sign on kinabukasan. Pagkatapos ko mag-check-in ay dumiretso na rin tayo ito kagad dito sa room natin. Siyempre hindi na tayo nagpatumpik-tumpik pa. Pagdating natin ay matulog na muna tayo dahil siyempre alam na ninyo medyo pagod pa talaga ako at puyat. Sige mga ka-seafarer, matutulog muna ako at kailangan ko muna magpahinga.